Mga partner, ipapakilala ko po sa inyo si Ganda. Isa po siyang Shih Tzu. Bale si Ganda mga partner ay binawian ng buhay. Tsaka para, para manatili siyang buhay, nakikita po siya ng ating tropa, yung ating partner ay ginawan po nila, nagpagawa po sila. Bale, yung tawag po dito ay taxiderm. Ang taxidermy mga partner ay hango sa salitang Greek word taxes na ang ibig sabihin ay arrangement. At derma naman po, ibig sabihin skin. Taxidermy, the art of preparing, stuffing, and mounting the skin of animals with lifelike effect. What's up mga partner? Michael Dionela po. Mga partner, andito po tayo sa bahay ngayon ni Pops Dennis. Bakit tayo nandito? May gusto lang ako sanang i-share sa inyo, ipakita sa inyo na yung ginawa niya sa kanyang aso, mga partner. Kasi yung aso nila mga partner ay mahal na mahal po nila yun. Tapos medyo minalas yung aso, binawian ng buhay. Para po hindi po siya mawala ng tuluyan, mawala, makalimutan, ay may ginawa po sila mga partner. May ginawa po silang isang paraan na para lagi nilang makita. Ngayon mga partner, ipapakita ko sa inyo mga partner kung anong kinalabasan ng ginawa nila. At ma-inspire din kayo kung mahal nyo yung mga aso nyo at kayang-kaya nyo namang ipagawa, gawin ninyo ito. Mga partner, halika, samahan nyo ako. Tingnan natin. Papakita ko sa inyo yung kanyang aso. Tara mga partner! Mga partner, halika at panoorin natin. Ibalik natin yung mga alaala ni Ganda. Yung mga araw na masigla siya, masaya siya hanggang sa araw na siya ay nagkasakit, hanggang sa araw na siya ay binawian ng buhay. Hanggang mga partner, hanggang siya ay nataxiderm at ibinalik. Ibinalik sa mga may-ari. Hanggang sa siya ay andito na.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a
No, I just, I feel like I need a moment. I just feel like I
Woo! Yeah, baby! Mga partner, ipapakilala ko po sa inyo si Ganda. Isa po siyang Shih Tzu. Bale si Ganda mga partner ay binawian ng buhay. Tsaka para, para manatili siyang buhay at nakikita po siya ng ating tropa, yung ating partner ay ginawan po nila, nagpagawa po sila. Bale, yung tawag po dito ay taxiderm.
Yung taxiderm mga partner ay i-preserve nila yung aso ninyo. I-preserve nila. Bali yung gagawin nilang kaluk-alay kamukha nung kanilang aso, yung aso ninyo. Bali yung gagawin nyo ay magbibigay lang po kayo ng picture sa gumagawa sa taxiderm. Yung gagawin dito sa aso mga partner ay kukunin lang po yung mga na- nabubulok, nabubulok na mga parte ng katawan. Una mga partner sa mata, sunod ay dila, at saka yung laman loob mga partner. So i-preserve nila, aayusin nila. Yung matitira ng mga, mga partner ay yung balahibo at saka yung balat niya. Ngayon mga partner, susundin nila yung sa picture na binigay nyo, uh, lalagyan nila ng panibagong mata, yung hindi nabubulok. At saka panibagong dila para maganda naman siya. Tingnan mga partner ito. Hindi na yan totoo, fake na yan mga partner. Pero look alike po ng kanilang aso na si Ganda. Ayun mga partner, tingnan nyo mga partner. Buhay na buhay mga partner, oh. Oh. Ay. Ayan oh. Tingnan nyo mukha. Yan oh. Ah, di ba? Buhay na buhay mga partner. Ayan oh, oh. Ang ganda. Mga pet lovers. Advice ko sa inyo. Paggawa din kayo nito mga partner. Murang-mura mga partner. Murang-mura. Kita ka dyan. <laughs> Kung kayang-kaya ninyo mga partner sa nang bulsa, ay pwede ko yung magpagawa nito mga partner. Ayun mga partner. Nalaman nyo na kung paano gawin yung gagawin nyo sa alaga nyong aso na mahal nyo. Pwede nyo siyang i-taxiderm. Katulad nito kay Ganda. Yan. Yan. Para maalala nyo siya lagi at kasama nyo siya lagi. Mga partner, hanggang dito na lang. Mga partner, kung nagustuhan yung video na to, leave a like, comment, subscribe, at i-ring nyo na rin yung bell natin para sa tuloy-tuloy na update. Hanggang sa susunod, mga partner. Oy, wala na. Hindi na sila masigla. <laughs> Uy, halika kayo! <laughs> Ayun, lumapit yung isa. Ah, ang kulit. Huwag lang sa bunganga. <laughs>
Ito pinakamatanda sa kanila.
Long hair. Ah, long hair ko.
Papa nila yan, papa nila.
Anong, huwag mo sa bunganga.
Ito may mga ito. Jai.
Huwag lang. <laughs> Ikaw talaga.
Ayoko na, ayoko na.
<laughs>
Ayoko na. Papupit nila mga paps, no? Yung mukha ito, oh.
Maaliw ka dyan. Eh, ginupitan ko na kasi yan. Pero, ano, nung mahaba pa, maano yan, mahaba yung buhok niya, tapos hindi na. Ito nagbubuhok.
Ito, matured, matured na pag-iisip, oh.
Ito tatay ito eh.
Ah, tatay pala yan.
Ito tatay nila.
Ito. Ah, ito ang nanay.
Anak niya yan. Nanay nila. Ito, magkapatid to. Pero ito, ito parang pwede mo ito rin ano. Ano siya, Shih Tzu siya. Di ba Shih Tzu sa papa nila, mama niya. Ito, lumalabas lang ito bihira. Prapso, Shih Tzu. Sa, siguro sa ilang magkakapatid na ano, bihira lang lumabas yung ganitong ano, Prapso. Tawag sa kanya Prapso.
Rapso.
Shih Tzu, di mo, wala siyang balahibo. Hindi tulad ng nila na pag balahibo nila sobrang kapal. Ito siya hindi. Ito lang ang mahaba sa kanya. Parang, parang chihuahua.
Oo nga eh.
Parang chihuahua siya.
Oh.
Bihira lang lumabas ang ganyang ano, maswerte yan siya.
Anak siya.
Anak siya. Ito anak nila.
Hmm.
Bihira lang siya, bihira lang lumabas ang lahi sa ano, sa Shih Tzu.
Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli. Paalam.